Sa ikalawang araw ng Miss Universe two thousand twenty-four ay nagkaharap na sa wakas ang C E O na si Miss Anne Jakrajutatip at ang pambato nating si Miss Philippines Chelsea Manalo. Makikita sa reaksyon ni Miss Anne kung gaano siya kasabik na makita si Chelsea. Sa katunayan ay napasigaw pa nga ito. Pati ang ibang mga kandidata ay nagulat sa pagsigaw ni Miss Anne.
Excuse me.
Ilang beses niyang pinuri ang kagandahan ng Pinay at sinabing natutuwa daw siya dahil sobrang humble ng ating reyna maging sa personal. Sinabi niya rin kay Chelsea na mahal na mahal niya ang Pilipinas at marami daw siyang kaibigang Pilipino. Maging ang photographer ng Miss Universe ay natulala sa kagandahan ni Chelsea. Makikita kung gaano kataas ang confident ni Chelsea habang kausap ang presidente at C E O ng Miss Universe. Mata sa mata at direct to the point ang pagsagot nito sa mga tanong na ibinato sa kanya. Ngunit hindi nakaiwas sa mga pambabatikos si Chelsea at tinawag siyang madaldal. Nilait-lait rin ng mga taga-Thailand ang outfit niya na gawa ni Perry Tabora. May nagsabing parang kumot at bedsheet raw ang suot ni Chelsea. May nagsabi ring nagmukha raw siyang multo sa outfit na ito. Sa kabila nito ay hindi nagpapaapekto ang ating kandidata at focus lang siya sa kanyang laban sa Mexico para sa corona. Samantala, kumpirmado na na magiging parte ng selection committee ang Filipino fashion designer na si Michael Cinco. Sa tingin mo, totoo nga kayang nagustuhan ni Miss Anne ang ating kandidata ngayong taon? Put your comments below. At upang maging updated ka sa laban ni Chelsea sa Miss Universe, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell.